Hi mga ka-Twin Bakers! For today's vlog, tingnan natin kung ilang cakes nga ba yung kayang frostingan na isang kilo ng whippit. So halos mapuno nga yung mixing bowl ko dyan ng isang kilo ng whippit. Iba talaga siya mag-volume ngayon. Anyway, sa pag-prepare naman ng whippit frosting, sa isang kilo ng whippit, nag-mix lang ako dito ng one and one fourth cup na cold water. So buti na lang merong umorder sa amin ng apat na regular cake. Puro seven by four yung mga sizes nila. Yung isa ay yema cake, then yung dalawang cake is moist chocolate, at yung isa ay ube. So dito malalaman ko talaga kung ilang cakes nga ba yung kaya niyang frostingan. Pero syempre, out na yung isang seven by four kasi yema frosting yung nilagay ko dito. O diba, kayang-kaya talaga ng yema fudge it na i-cover sa cake. Hindi lang siya pwede pang filling, pwedeng pwede din siya i-cover sa mga cakes. Then yung next natin na cake dito ay ube chiffon. seven by four inches din yung size nito. So isa din to sa mga bestseller namin. And for the filling, ube fudge it naman yung nilagay ko dito. And yung next nga na pinipare ko dito ay itong dalawang moist chocolate na seven by four din ang size. So para naman sa filling, caramel fudge it naman yung nilagay ko dito. Ang generous ko talaga maglagay ng mga fillings sa mga cakes. Gusto ko kasi na matutuwa sila kapag kinakain yung mga cakes namin. Kasi perfect na perfect din naman ipang filling ang caramel fudge sa moist chocolate. Dito nga kumuha ko ng frosting sa isang bowl. Kasi gagawa ko ng mga pang crumb coat sa mga cakes. So sa isang kilo ng whippit, kasali na dito yung crumb coating. Dito nga naglagay ako dito ng mocha flavoring. Kahit nga hindi ko na nga ito lagyan ng ganache, sobrang sarap na nito. Mocha or chocolate lang na flavoring yung nilalagay ko dito. So yeah, nag-start na ako dito mag-crumb coating. Tayong mga baker, iba-iba naman talaga yung diskarte natin sa paggawa ng mga cakes, lalo na sa pag-prepare ng frosting. So yun nga, ang ratio ko nga talaga dito sa pagmimix ng whippit ay one and one fourth cup na cold water sa isang kilo ng whippit. Pero sa iba, kaya nila magpasobra pa dyan. Well, iba-iba naman tayo, diba? Pero minsan naman, kapag nimimix ako sa malaking mixer, usually kasi na ginagawa ko, isahang mix lang ako ng tatlong whippit sa ten liters na mixer. So minsan pinapaabot ko ng four cups ng water. Para sa akin, saktong-sakto na yung ganun stability sa akin. Lalo na na puro customize yung ginagawa namin, tapos may mga fondant details pa. So kailangan talaga namin ng sobrang stable na icing. So dito nga naglagay pa ako ng food color na color brown para naman magkaroon ng kulay yung final frosting natin dito sa mga moist chocolate. So ganitong standard na nga ng design yung ino-offer namin na abot kayang presyo. So yung bigayan namin dito ni Vera ay six hundred fifty. Sobrang sulit niya kasi never naman kami nagtipid sa mga ingredients. At para naman dito sa drip, alam nyo ba yung ginamit ko dyan ay yung Choco Fudge It. Minelt ko lang siya saglit sa microwave para maging runny. Pero grabe, ang ganda ng pagkakatulo niya sa cake. Pero syempre, alalay lang talaga sa pag-iinit sa microwave para naman hindi masyadong mag-runny. So sakto lang din naman ako maglagay ng mga frosting sa cake. Di naman masyadong makapal at hindi rin naman masyadong manipis. Medyo hindi pa nga makinis yung cake ko dyan. Medyo tako lang din sa icing yung design ko dito sa cake. Kasi rosette yung pinang-design ko dito. So nakapalibot pa nga to sa cake. Then ang next, itong ube chiffon na isa din sa binabalik-balikan sa amin na flavor. So kumuha nga ako dyan na another icing na ipangka-crumb coat ko at ipo-frosting dito sa ube. Dito gagamit ako ng ube flavor raid. So tinansya ko nga lang din yung paglalagay dito. Since isang cake lang naman yung for frostingan ko. O diba kahit hindi na nga ako maglagay ng food color dito, sobrang ganda na ng kulay niya. Ubing-ube talaga yung color. May flavoring ka na, may color ka pa. O diba two in one na yan. So medyo na short pa nga ako dyan kaya dinagdagan ko ulit. Then para naman dito sa drip, nagmelt lang ako ng icing. Tansya meter lang ako dyan sa pag-init sa microwave. Then bago ko ilagay dito yung makapuno, eh maglalagay muna ako ng white icing para hindi mag-iba yung color natin. Then rosette din yung design ng cake na to. At syempre, ang last na ilalagay ko dito ay ang makapuno. Then proceed tayo dito sa yema cake. Nilagay ko na din yan ng mga cheese sa gilid. At for the design na nga ako dyan. Naglagay lang ako dyan ng dalawang rose na pinipe ko. Yung icing dyan na pinang-design ko ay kinuha ko din dyan sa isang kilo ng whippit. So sa finished look ng cake na to ay maglalagay lang ako ng dahon-dahon niya at sprinkles. At ito na nga yung mga final output na ginawa nating cake. So overall, tatlong cakes yung na-frostingan ko dito. From crumb coating at final frosting. Tatlong seven by four nga na cake yung nagawa ko dito. At ito yung sobra ng isang kilo ng whippit. At sa tingin ko, kayang-kaya niyo pa to mag-frosting ng isa pang seven by four. Ikaw, ilang cakes yung kayang mong frostingan sa isang kilo ng whippit? So yun lang guys. Thank you so much for watching.